Hello, good morning sa inyo lahat mga kaibigan. Tayo nandito sa bakanting lote ngayon. May nakita ko dito, ang dami mga kalakal dito. Sayang. Sobrang dami pa naman itong mga kalakal, mga yero, pwede pa pakinabangan. Sa dami po nito. Napakaraming yero, sayang. Pati mga hardiflex, napakarami. Nagkalat lang po rito. Sinasayang lang talaga, iba talaga ang mayayaman. Hindi nila alintana ng mga ganitong mga gamit oh. Sayang talaga mga hardiflex, napakarami dito. Yan po, sobrang dami. Pati yero. Kung pinabigay na lang ito sa mga mahihirap, sana nakapagtayo sila ng kahit kaunting mga bahay. Tingnan mo sa dami niyan, sinasayang lang. Oh, nagkakasira-sira na sa dami. Ayan po. Dito lang po sa bakanting lote. Nakita ko nag-roving ako dati-dati, hindi ko ito nakikita, ngayon nakita ko. Dito pa sa ano, kabilang side. Sobrang dami po nito. Hanggang dito po ang mga kalakal katulad ng mga yero. Sa dami niyan. Pwede pa ito pang ano sa bahay, pambubong kung talagang walang pambili. Sa sobra oh. Pakaraming ano, yero. Yero, hardiflex, yan oh, sobrang dami. Kasi dati daw itong tinayo niya ito ng barracks yata. Tapos yung mga diyan kinuha yung mga yero at saka mga hardiflex. Oh, tingnan sa kapal ng yero. Sa dami. Kung malapit lang ito sa amin, hiningi ko talaga. Kaya hindi rin ito ibibigay nila. Mabulok na lang kasi pakinabangan. Yun ang ano ng mga may kaya sa buhay. Sabagay, di ko man lahat, yung iba talaga may ganyan. Ang damo pa naman rito. Sobra. Yan o. Makikita ninyo mga kaibigan. Mas marami talaga. Pag tatlong bahay di lang ito ang magyayari, pati yung mga hardiflex. Tayo ay nagro-roving.
Hanggang dito muna ang aking video. Maraming salamat sa inyong lahat sa panood sa aking mga na iba-vlog. Walang edit lang po talaga ang aking vlog na ito. Pag in-upload ko walang edit-edit dahil ang cellphone ko isa lang. Tsaka naka-duty parati ako. Maraming salamat.